Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm back and no turning back. <laughs> So ayun. Ayun nga, nagbabalik na ang nag-iisang Poppy Percival ng RPW at kamukha ni Nicki Minaj, Taylor Swift, Miley Cyrus. Kichi? So ayun. Nagbabalik na nga ako, guys. RPW. Ayun. Diyos ko, mga sumpa, naglalabasan na naman. So, ayun. Ang mga sumpa na yan, dapat nang bunutin. Hindi. So, ayun. Diyos ko, ba naman ganito tsura natin? <clears throat> Wait lang. So, ayun. Nagbabalik na ako sa RPW. Hindi ako makapokus kasi nga, sira yung ngipin ko dito. Na ano ko sa awa. Umawat na lang ako. Ako pa yung nadali. Diyos ko, sira pa yung ngipin. Tanggal pa. Tanggal pa yung ngipin ko. So, ayun. Tawag dito. Papa-bridge na lang ako. Di ba? <laughs> Oo, bridge. Bakit? So, ayun. Dahil nagbabalik na ako, syempre, dapat magbalik na ang seloso. Cupido. Yung mga bitch na minamahal, mahal na mahal ko. So, ayun. Hindi ako pakali sa buhok. <laughs> So, ayun, dapat na magbalik ang Cupido, Seloso, Oxford, sila Kib, ayan, sila Zion, sila Demetrio, ayan, Maude, Inoikia, Inoikyo, di ba? Yung mga ganyan, Aranza, Rancana, ayan, yung mga talagang legit na, ano, mga sikat sa RPW talaga ng mga hood. Ayan. So, ayun, ito bago kong tigyawat yan, bago ko siyang <laughs> sirado na, oh. Ganito ko yan eh. <laughs> So, ayun. Ito, tigyawat ko. Bago ko yung collection. Yung collection ako ng tigyawat. So, kung di na ako natapos kaka-so, so, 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 putang ina. Okay nang ina. Ang pangit naman ng background. Kainis.
So, ayun. Sana bumalik na sila, no? Bumalik na sila. Para mabuhay naman yung RPW. Sobrang boring na daw ng RPW. So, ayun. Magbabalik ako. And, go. Siguro mag-content na lang din ako ulit ng ano, top 10 pogi, malaking tite, magaling kumantot. <laughs> Oh my God! Hindi magaganon. Serious na nga. Ina, babalik ko lang eh sa pagbablog. <laughs> So, ayun. Dahil wala naman akong work ngayon, magbibideo ko. Tayo nyo na lang yung scandal ko. Scandal pa yung ganto. Talaga? Ayun. Sana <laughs> bumalik na kayo, guys. Kasi ako babalik na ako. Oh, sirado yung talaga. Ano, tanggal talaga yung ngipin ko, te. Papabridge talaga ako, te. Hindi ko kaya yung ganito. Ka pala. Hindi ako mapakali. Ayun. So, kita-kita tayo sa susunod na aking vlog. Mag-request kayo ng mga content, yung mga top 10 ganyan. Ayun. Ha, guys. Pero babalik pa rin yung mga... Sana magbalik na ang Cupido, Celoso, Rancana, Aranza, Enoikia, Noikyo, ano pa ba? Oxford, Rancano, ano pa ba? Ang cute tiyo, kala mo ano, may nakabukas yung Bluetooth to. <laughs> Ha. Ayan, bye! Eh, basta bumalik na yung mga old RPRB, ayun, Beethoven, no? Bumalik na. Bye! Pep, mag-aano ako, vibrator to, guys. Vibrator. Bye! Vibrator ako. Wait lang.